Uh, makinig ano, ang ipapagames ko sa inyo ay uh, paunahan kayong sumagot ano. Dalawa, dalawa yung maglalaban sa inyo, paunahan sumagot.
Kami minanod ka.
Dalawang maliit muna daw.
Ay! Ay, B! Hello!
Okay.
Hello!
Okay, dalawang maliit.
Kuya, ito po. My God, para ano?
Walang magaturo ha, walang magaturo. Anong petsa ipinagdiriwang ang Pasko or Christmas?
Walang mat... Walang matawa.
Hoy!
eighteen?
Papansin.
Ay! <laughs> Walang tatawa.
Hindi.
eighteen? Ikaw?
Mm-mm, wala mat...
nineteen.
<laughs> Magkasunod, eighteen, nineteen.
Wala na, dala na.
<laughs> Hindi. Okay, sagot pa. Ikaw?
Ano, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay, ingay nyo.
twenty?
Ay, bawal kayo magsabi.
Ikaw?
sixteen.
<laughs> sixteen. <laughs>
Pataas dapat ng pataas.
Hayaan niyo sila yan. Anong petsa ipinagdiriwang ang Christmas? December?
eighteen?
Ikaw?
nineteen.
<laughs> December?
Oo, oo.
twenty-eight?
Ay, ano daw?
Ikaw?
twenty-three.
<laughs> Anong petsa ipinagdiriwang ang Christmas?
Huwag kayo maingay.
December? Paunahan, December?
twenty-five.
Ah! <laughs> Galing! Panalo! Panalo! Okay.
Ginagawa ko sila.
Okay, panalo. Ito ang panalo.
My God, be.
No, dahil kami talaga.
Anong pangalan?
Maria.
Ano nga yun? Maria? Yoyo.
Maria po.
Okay, si Maria ay doon, doon ka muna. Yung panalo ay doon.
Panalo, talon!
Okay. Yung mga talo ay doon muna. Yan, doon.
Hoy, dito tayo, talo tayo.
Doon sa likod, sa likod. Okay.
Kami, Kuya Edsel.
Ano? Baka matalo ako.
Magkahit lang kami.
Yung mga natalo na yan, kahit yan ay natalo, meron pa rin niyang matatanggap.
Wala akong alam.
Ay!
Okay. Asunod.
Agay.
O, Ariana, dito ka.
Kami ni Ariana.
Ikaw ay anong pangalan?
Chantal po.
Ah, si Chantal.
Mama, ang galing talaga.
Okay.
Talong-talong ako.
Paunahan sumagot ha. Ito yung question number two. Anong petsa nagsisimula ang simbang gabi?
Ako po. fifteen.
Mhm, mali.
Yan na, ikaw na.
sixteen.
Ah, <laughs> tama si Yana. O, dito yung panalo. Kayong dalawa.
Wala siyang talong. Matalo ka.
Anong pangalan?
Myra Jane po.
Myra Jane.
May.
Ikaw ay?
May may ng Jasmine Rose po.
Si Jasmine. Ah, ito yung ano, yung pinakamagaling kong singer doon sa ano, sa caroling ano. Sino yung nanalo ng, ng batang number one?
Maria po.
Si Maria. Itong number two na nanalo ay si
Ariana po.
Ariana.
si Ariana.
Alam, ba't nadaig ka ni Ayana?
fifteen, sixteen yun.
Sabi niyo, ay, simbang.
Kasi nga madaling araw.
Okay, question number three.
Ay, ngani.
Okay, handa sa tanong. Ayon sa kwento, sino ang batang ipinanganak sa sabsaban?
Ay, hirap. Alam ko yun, be. Alam ko yun. Yun, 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 yun.
Ayon sa kwento, sino yung batang ipinanganak sa sabsaban?
Napanood ko yun. Ayun.
Oh, wag kayong maingay. Silang dalawa lamang ang dapat sumagot.
Dapat yun na lang ang tanong ay.
Okay.
Mahirap yung kay Ariana.
Dali lang.
Bigyan ko kayo ng idea ha. Magbibigay ako ng tatlong pangalan.
Look.
Mapili kayo, paunahan. Okay.
Pauna kayo ha.
Sino ang batang ipinanganak sa sabsaban ayon doon sa kwento?
Dapat yan na lang ang pamilya.
Okay, paunahan na. Maria, Jose, si Cristo.
Kristo!
Maria Sir Cristo. Ay, Cristo.
Okay, panalo siya. Paano pangalan nito?
May may po.
Maria Jose Cristo ba? Ano yung tatlo?
Kami Alam mo guys,
<laughs> Ang nanalo ay si
Mayra Jean.
may may na lang po.
May?
May po.
May May.
Eh, bakit matata?
Si May May.
Si May May nagkanta ng ano.
Sila mga bobo.
Hindi ko kailangan.
Mayra Jean.
Okay, question number four.
Kasama doon si Chichay.
Ang maglalaban ay sino magka-height?
Ito po, ito po, ito po.
Kahit
twelve na, ito po
Ah,
Kuya Matangkad.
ay.
ah, ala kayong dalawa.
Grade seven, grade six.
Ito na lang. Grade seven, grade six.
Ito po, dalawang grade six. twelve na po yan,
Wala ako sino.
Ngani, na ito magka-hate naman sila
twelve na po.
Namimili pa kayo?
ay kami magka-hate.
Aba, magkaklase pati.
Baka ayaw niyo sa akin.
six po at six.
Ah, kayo, pareho grade six.
Hello, grabe.
<laughs>
Okay, grade five, grade seven.
Hello, nakakakabot.
Grade five, grade.
Oh.
Ano yung tanong?
<laughs> Okay, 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 okay. Ah, ito yung question number four. Paunahong sumagot, paunahong sumagot.
Maria Cristo daw.
Uno.
Mataas pa ng kamay, pili na yan.
Okay.
Hindi.
Maria Cristo daw.
Sagot na Juday.
Paunahong sumagot ha, walang magaturo. Ang magturo, madi-disqualified ha.
Disqualified.
Okay. Ayon sa kwento, ilan ang hari na dumalaw dun sa panganganak sa Belen?
Tatlo, tatlo. Tatlo.
Okay, panalo siya.
Alam ko yan, nanonood ko
<laughs> Anong pangalan?
Ay, hindi ko na alam.
Hindi, pangalan, pangalan mo?
Pangalan mo, hindi daw niya alam.
Rain Rose po. Alam pangalan Rain Rose po.
Rain?
Rose.
Juanita.
Rain Rose. Rain Rose.
Pang Egypt yan.
Alam ko yung napanood ko yun, may basahin ako nun ay.
Dapat yun na lang pinanganak sa sabsaban yung ano.
Okay, kayong dalawa naman. Question number five. Paunahang sumagot. Para sa iyo, ano ang kahulugan ng Pasko? May tatlong pamimilian ha. Para sa inyo, ano ang kahulugan ng Pasko? Una, kalinisan, pagbibigayan, pag-ibig.
Pagbibigayan. Pag-ibig.
Okay, siya ang panalo.
Kasi nga, may.
Okay, na ito po, na ito yung sagot. Okay, pag-ibig. Para sa iyo, ano ang kahulugan ng Pasko?
Bakit ha?
Ito, pag-ibig.
Nay. Salamat po, Kuya Edsel!